Alright mga idol, alam naman nating lahat na kahapon eh hindi nga po pinalad itong ating kababayan na si Marlon Tapales kontra kay Naoya Inoue para sa kanilang laban for undisputed title. So natalo nga po via technical knockout itong ating kababayan na si Tapales. Sa kabila naman ng kanyang kabiguan, eh marami pa rin humangang mga boxing fans sa pinakitang husay at tapang nitong si Marlon Tapales. Ibang-ibang araw ito mga idol sa huling nakalaban ni uh, Naoya Inoue na si Stephen Fulton na ginulpi nga lang ni uh, Naoya Inoue nang walang kahirap-hirap. Hindi nga raw po kamukha nitong si Marlon Tapales na marami nga pong napatamang solidong suntok dito kay Naoya Inoue. Sa kabila naman nito mga idol, eh, agad nga pong nagbigay ng reaksyon itong si John Riel Casemiro sa naging uh, resulta ng laban. So ayon nga po rito kay Casemiro, eh, una pa lang, eh, o malayo pa lang mga idol, eh, alam niya na ano ang mangyayari. So tune up fight nga lang daw ito para kay Naoya Inoue, itong si Tapales. Knockout nga lang daw ang aabutin at yan eh alam na alam niya na. At dagdag pa nga nitong si uh, Casemiro, eh alam naman daw natin lahat na ang siya lang ang natatanging boksingerong uh, pwedeng magbigay ng talo kay Naoya Inoue. So mga idol, uh, yan po ang uh, matapang na pahayag o reaksyon na binigay ni uh, John Riel Casemiro. Nagpost pa nga ito sa kanyang uh, social media account na pagtapos nga raw ng uh, laban niya kontra kay Nery, eh alam na raw ang kasunod at siya na nga raw ang uh, labanan nitong si Naoya Inoue.
Natin sila ng ano, congratulations sa inyong dalawa, both of them. At alam mo, Naoya, nagiging malakas ka na naman. Kasi alam ko sa nung nagla-live ako kanina, sabi ko isi isip isip, isip fight mo lang yan kasi parang tune up fight mo lang yan. Tapos kay kay Tapales, big fight na yun.
Mm.
Pero sabi ko, yung mga tao laging nag-ano, tapos sina-hype nila masyado. Sabi ko, ayos din. Para kapag may laban talaga, hype talaga para maraming manood.
Mm.
At yung mga Japanese, alam nila na hindi hindi sila naniwala na manana, matatalo sila. Kaya yung ginawa ni ano, para makasurvive lang, laging dinidipinsa. Pero nakikita natin yung laban na malakas talaga. May lakas talaga kasi kahit gaganunin, ganunin siya eh.
Mm.
Tapos yung street, mahina lang yun ha.
Mm.
Binatawan lang.
Binit mm.
Pababa. Ganun. Sa.
Binitawan lang yung street.
Oh, binatawan lang pero lasing na kasi siya nun.
Mm.
Pero ayun, congrats sa iyo. Naoya Inoue, nagiging malakas ka na naman. Alam mo, lahat ng mga tao dito na mga solid supporters ko, lahat ng mga sinasabi nila, wala makakatalo sa wala makakatalo sa iyo kundi si Quadro Alas lang. So abangan nyo guys. Hmm? Yung panalo natin, yung GCash.
Hindi pa yan panalo, tol. Yung pira mo pa yan.
Ah, pero pa to?
Ah, <laughs> yan yung ano mo.
Ah, yung sugal.
Oo.
Hindi mo pa nakuha?
Hindi na isisin daw nila sa bangko.
Ah, okay.
So, ano pa?
Okay na yan. Sa mga fans, sa mga nanalo.
Okay na yan. Sa mga na, naniwala sa amin na gano'n, alam, alam mo naman, lahat ng mga Pilipino, suportado namin yan. Pero kami, real talk lang kasi kami, totoong tao, totoong lahat ng mga sinasabi namin. At, eh, mm, ano, ano pa?
Baylo eh. Pasensyoin lang na.
Sabi ko, uwi na ako ma, kasi madali, madali lang yan.
Mm.
Si tune up fight lang yan ni Naoya. Sabi ko, oh sige. Ayaw mo manood? Sabi niya, ayaw mo. Ay, wag na. Alam ko na, alam ko naman kung sino mananalo dyan.
Mm.